Luto tayo ng mandi chicken. Pinakuluan ko na yan guys ng tubig. Pinakuluan ko na yung tubig para mabilis na lang kumulo.
Yan guys, kulo na yung tubig. Ilagay na natin yung manok. Nilinisan ko na po yan with salt. Tapos, ilagay na natin yung mga sangkap. Naglagay na nga rin pala ako ng cinnamon stick, cardamom, cloves, dahon ng paminta, bay leaves, tapos asin. At saka, apat na slice na onion. Pwede nyo ring dagdagan kung gusto nyo.
Yan na siya guys. Papakuluan natin yan ng mga 30 minutes. Yan. Ating tatakpan.